Kinabahan ako na. Patay. Oh, oh, oh. Ano ang tinuturo na yung Google Map? Ay, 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 puta. Pauwi na nga, naligaw pa. <laughs> Parang mali, parang wala kami nadaanan dito kanina. Yung papunta sa uh, Buguey. Iba ating tinuturo ng mapa eh. Tay, may tao. Sir, good evening. Pa- ba- Diretso ba to sa highway, sir?
Diretso.
Diretso to sa highway?
Wen. Kam dami bitas ko madyan nagnam, sir. Medyo narigrigat kami dito.
Ha?
Narigrigat kami dito.
Ay, di ko may Tagalog.
Mas ma mas ma mas malalim ng dan. Um, ah, sige, sige na, okay lang dito.
Ah, nalig. Pero okay lang.
Okay lang.
Madaanan lang motor.
Oo, oh, madana.
Niliko kasi kami doon sa ano, sa may, yung may rotonda.
Ah.
Papuntang ano, ayun oh. <laughs> Malapit na lang pala.
Oh, malapit na, sir, malapit.
Malapit na pa. Sige po, salamat po. Ano, ano tinuturo na yung Google Map. Uy, ay, ay, daga, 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 daga. Pauwi na nga, mag-adventure pa. Sana Lord, safe lang. Diyos ko po, kinabahan ako na. Patay, kinabahan ako. Putik ka na. Oo. Ayun. Ah! Si Robin. Kadimat naman, nangyayari dito. Naging ano tuloy tayo. Adventure. Tapos adventure gabi. <laughs> Walang katao-tao. Mm. Grabe. Ah. <laughs> Woo! Kala ko madali lang. Ayun. Iyan. Walang kabahay-bahay eh. No? Padelikado. Uy! Oh. Huwag lang mabalaho. So, slide eh. Oh, sanggala. Ba't napunta tayo dito? Pala. Oh, oh, oh. Halo pa yung nag-adventure eh. Dito tayo sa kabila. Naging trail tuloy tayo. Pinagtitrail ang N MAX. Ayun, sementado na. Very good. Thank you, Lord.